What is up, guys? This is me again, Justine, for another vlog is FT na naman tayo. FT tayo ng pares, guys. Syempre, sa gabi, masarap magpares. Lalo na yung pares. Solid pa. So yun, dadayo nga po pala ako sa paresan ni Bunso. Yan. Papakita ko sa inyo kung gaano kasarap ang paresan nila Bunso. So yun, tara, samahan nyo ako. Yan, so ayun yan, tama lakad lang ako. Naglalakad lang ako palabas sa amin. So yun, yan, tamang pakit lang muna sa camera, guys, habang naglalakad na naman, tapos nakakita na naman ako. Ayan na na. Malapit na ako, sa palabas pa lang ako ng Daang Hari, guys. So yun. Ayun guys, nasa footbridge na ako niyan, guys, syempre, yan. Fast forward, fast forward na tayo kasi gutom na gutom na ako niyan. Gusto ko na umefti ng pares. So yun, ayun na guys, nandun na ako sa paresan ni Bunso. Located nga po pala siya sa likod ng SM Bicutan. So yun, ayan, papakita ko na guys yun, di ba? Ang galing, bilis nila mag-serve dito, guys. Yan, di ba? Sobrang solid na nga paresan nila dyan, pre. Sobrang di tinipid yung kanin. So ayun na, FT na ako dyan, guys. Nakikita nyo naman, pinapaita ko pa yung mga ano dyan, guys. Yan, di ba? Tama, sabaw-sabaw lang. Oh, pero solid yung laman niyan, guys. Syempre, di tinipid sa laman. Ayun, oh, habang kumakain ako dyan, guys, may kasama pala ako dyan, syempre. Kung umi-FT kami dyan. Syempre, mas masarap kumain na may kasama at kakwentuhan. So ayun na nga guys, nakikita nyo naman sa mga bawat subo ko dyan. Sobrang solid ng paresan ni Bunso. Kaya ano pa hinihintay nyo? Dayuhin nyo na ang paresan ni Bunso. Palagi siya sa North Daang Hari, Taguig City. Yun, minsan nasa SM Bicutan naman siya sa likod tuwing gabi. So, ayun lang naman guys. Yan, tas FT, FT na naman ako. Syempre, sarap talaga umefti sa gabi. So yun, ayan, di ba? Buti nga may naabutan pa akong pares dyan guys kasi anong oras na, di ba? Malapit na siya maubos. Buti sumakto pa kami.
Yo! Sana matikman nyo to. Ano pangalan naman ano nyo? Ano pangalan?
Bunso Pares to.
Hey. Kumain na kayo dito.
Yo, so ayun na nga yan guys, syempre yan, sobrang solid yan. Unli sabaw nga pala sila dyan, kaya di ko tinantanan yung sabaw nila kasi sobrang solid na sabaw nila. Syempre, napa-extra rice pa ako dyan kasi napaka-solid nga. Tapos ang laki pa ng serving ng rice nila guys, kaya ang sarap talaga umefti. So yun, diba? FT FT na ako dyan guys. Alam mo ba yung nagki-crave ka ng pares, tapos may kapares ka pa? Oh shit! Guys, diba? Sobrang solid ng pares talaga nila Bunso. Ayun nga guys, ulitin ko, located po siya sa North Daang Hari tuwing umaga tsaka hapon. Tapos tuwing gabi naman, nasa likod siya ng SM Bicutan. So yun, para di na kayo mahirapan hanapin sila kasi nakakart lang sila guys kung saan sila napupunta. Kaya kailangan inaabangan talaga sila. So yun, ayun lang guys. Don't forget to like, comment, and share. Tsaka comment mo na rin kung taga saan ka para alam ko kung saan na umaabot yung video natin. So yun.